Sa inaugural episode ng Philippine Information Agency 4A ng Kapihan sa Bagong Pilipinas nitong Lunes, DPWH ang unang naisalang sa forum kasama ang local media. Sa ilalim ng Build Better More ng kasalukuyang administrasyon, ibinahagi ng DPWH 4A ang mga infrastructure development at construction projects, kabilang mga kalsada, tulay, flood control facilities at seaboard road network system sa ilang bahagi ng Calabarzon. Ongoing ang infrastructure project ng 8-kilometer toll road facility mula sa Santo Tomas, Batangas patungo Lucena City sa Quezon. May mga bypass road din na tinatapos gaya ng Salamino San Pablo Bypass. 11.58 km ang proyektong ito na magpapagaan ng trapiko sa bahagi ng San Pablo City lalo na tuwing holiday season. 40 km East Lateral Road naman mula sa Aguinaldo Highway patungong Nasugbu, Batangas. Tutulong ito para maibsan ang traffic sa Tagaytay. Sa pamamagitan ng mga ito ay mas mapapadali ang pagnenegosyo at uunlad ang ekonomiya. Pero sa kabila nito, may mga may-ari ng lupa na naapektuhan gaya ng road widening na hanggang sa ngayon ay naghihintay ng babayaran ng ahensya. Ang mga claims na ito ay inaasikaso naman daw ng DPWH. Sa katunayan, taon-taon silang nagre-request ng budget para mabayaran ang mga may-ari ng lupa na nahagip ng road widening. Sinabi ni DPWH Regional Director Jobel Mendoza, hindi naaproba ng kanilang request. Inihalimbawa ni Mendoza na sa 1 billion pesos na request nila para mabayaran ang mga apektado, 40 million lang ang naaprubahan at yan ay disseminated sa mga district offices nila sa rehiyon. Gustuin man nila pero wala silang magawa dahil maliit na halaga lang ang naaprubahan sa kanilang request ng ating mga mambabatas. Kaya naman patuloy na nananawagan ng mga mamamayan na apektuhan na mabigyan pansin ang kanilang claims ng mga mambabatas na nag-a-approve ng budget. Sinisiguro naman ng DPWH na lahat ng kwalipikadong claimants ay inaasikaso nila para masettle. Mula sa Calamba, Laguna, Robert Maico naghahatid ng balitang totoo at impormasyong sigurado dahil Team Southpost, Tatak Southpost.